Wo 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 wo. Ha di nang no mayame wang wang. Sang hmm. atul luang, jangkalang. Araiku, ni tanda san sip Kuno mo yan na nakagayon na, na hanat ah. Ari ko, ari. Ang kapay na ayok. Hmm. Puro kasi si Itan. Nang sinela sa kasapay ya. Huh. Ari ko, ari ko. So, So so so. Ah ne di wang wang si ne aton. Hilu. Where time ku salagpat salawan. May kami din ko ron. Nakamoyen sila ta. Ha tutawa. Gaga <laughs> ududon ta din tuyo. Ay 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 ay, ay inadaadayon ni Maria.

Hay! ay, ay. ay, ay. Masukal na to. Wala na kasi yung ano. Yung ano ay, si siya. naman, dadayuson? Oo. nabaw. Ya. Yeah. Ilan din dayan, me? Ay, yung board. Ay, yung board. Ay, yung board. Menja, awet nyata. Bemaoy situ, menja Menja, mengwaye tas teh, mengwaye tas teh. Cici, ada di sana, lo Anak gaya di dua Huh, boleh Apa tinggal uang uang. Ahi, ahi, ahi. Ahi, just

So, kaano yan to? Step in ko. Ito, medyo. Picture yan. Medyo narigat na tumba to. Yeah. Naging alamat kami po, oh, nino. Alamat. Oh, mampay na ka, baby. May ayak si Tuti. Menja. Ay, Ay, sis. Ay, sis, ina. Ayan. Hmm, maling ting, ting din ako. Ha? Anto, the bisukol? Ha, to, daddy, inan-anod kong bisukol, ah. Ito po, daddy. Huw, ang wang. ato. Iwan ko. Ay, sis, apo, ah, kanudi. Nakawala.